Ito mga Dhadz, at isa sa mga nagiging problema. So ito, nagkaroon siya ng leak. Ayan po. Kung papansin niyo, sumisingaw siya. Ayan. Narinig nyo ba? So ang dahilan ng pagkalusaw ng compressor niya, hanggang doon, oh, lusaw siya, oh, sa sulok. Nandito siguro sa gilid, ayan oh. Ano, lusaw siya. Ayan ang naging problema dyan, ito. Ito pinaka-cover niya. Ayan. Pag nababasa siya, tas kumakapit. Hindi kasi basta-basta natutuyo ito mga Dhadz. Ayan. Ngayon, pag kumapit siya sa bakal, ayun. Siyempre, ang bakal kapag nakababad sa tubig, nangangalawang. Tulad niya mga Dhadz. Ayan. So ako sa mga Dhadz, sa mga kakilala ko, ayan, sa mga kaibigan or yung mga may nagtitiwala sa akin, tinatanggal ko to mga Dhadz. Ayan, pinapatanggal ko. Siyempre, tatanungin ko muna siya kung gusto niyang tanggalin o hindi. Pero usually naman, yung mga ano, may naniniwala na yun, pinapatanggal nila. Iingay lang naman siya ng konti mga Dhadz, pero di naman ganun talaga kaingay. Ito kasi, ang purpose niyan para sa akin ay anti-noise, para hindi siya ganun kaingay. Ayan. So yun mga Dhadz, sana may natutunan kayo. Bless!